Hello mga ka-awesome parent, share ko lang yung good behavior strategy ko para kay David. Ganoon din kay Philip. So, year 2022, nagkaroon kami ng OT at home. Dito sa bahay, nagte-therapy si David. So, 3-year-old siya nun. So, napapansin ni OT na kumakain sa sofa, sa sahig si David. And then, sabi ko, kasi ano, kalma siya, kaya hinahayaan ko si David na kumain doon. Sabi ni OT, dapat doon sa dining table kakain si David. Kasi paglaki daw niya, mahihirapan akong disiplinahin siya kasi nakasanayan na kung saan-saan kakain. At mahihirapan din ako na hulaan or malaman kung gutom na ba si David. Kasi hinahayaan ko siya kung saan-saan kumain. Tapos, dahil 3-year-old siya nun, may meltdown si David na, "Okay, David, you will eat here." Si David po ay nonverbal. So tinulungan ako ni Oti, sabi niya, "David, it's time to eat. Eat first and then swing." May pictures din. Yun. Yung PECS, yan po, may mga PECS ako dyan. Picture Exchange Communication System. Yun. Tapos, so ngayon po, ngayong taon, year 2025, alam naman niya kung saan siya kakain, pupunta siya doon. Year 2024, paminsan-minsan, kinukuha niya yung ano, yung bag ng snack niya doon. Tapos gusto niya kumain, ipapa-open, gusto niya buksan ko yung bag ng snack niya at kakain kasi siya doon sa sofa. And then tumatakbo siya. And then doon nakaupo ako doon sa dining table, doon sa upuan. Sabi ko, "No, David. No, David, you know that we are eating here in the dining table." So, in a kalma voice pa din. Tapos umiiyak na siya. At nagwawala siya. So, sabi ko, "No, David, we will eat here. We will eat here. We will not eat in the sofa." Ganyan. And then, gutom na siya. Hinihintay ko siya. Tapos, ganito pa rin kakalma yung face ko, saka yung boses ko. "I'm waiting for you, David. It's time to eat. You need to eat here." And then, pumupunta siya doon sa dining table namin. So, yun. At sabi din ni OT, makakatulong ito kapag kami ay nasa restaurant, doon siya kakain. And then, sa upuan, sa lamesa. At kapag magbabakasyon kami sa ibang bahay, sa kamag-anak, alam niya, doon kami kakain sa dining table. At dahil din dyan, alam niya na sa lamesa kakain, sa school, di na nahihirapan si teacher na alam na ni David kung saan kakain. Thank you for watching.